Hello guys, maraming maraming salamat sa lahat ng suporta sa akin dito sa YouTube, sa lahat ng aking mga content. Alam mo, bilang Pilipino, sa nangyayari ngayon sa ating bansa sa Pilipinas, hindi talaga pwedeng hindi ka makialam sa politika. Kahit Pilipino ka, eh, democratic country tayo. So, ang nangyayari ngayon sa atin, napakagulo ng ating politika, napakainit. Siguro dahil yan sa mga issue na hindi pa nasosolve. So kung imbes na na-experience, no, yung time ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, na-experience ko talaga sa lugar namin, din sa province, napaka-safety talaga. Kahit maglakad ka ng 12 midnight, walang mga adiktos, walang mga adik sa daan, walang nagiinuman. So napaka-payapa na payapa. So ibig na sabihin, pag maraming adik, yung mga taong mababait, nabibiktima ng mga adik. So paano na lang yung mga taong namamatay na biniktima ng mga adik na to, ng mga kriminal na to. So dapat ang mga kriminal, tama naman talaga si Pangulong Duterte na ang mga kriminal na to, wala talaga silang lugar sa mundo. Bakit? Pinipinsala nila itong bayan natin eh. Kahit ikaw, yung anak mo, maglalakad, may ginat yung ganyan-ganyan ng adik, ano ang gagawin mo? Tawagan mo yung CHR na dapat ganito, ganyan. O saan na yan, saan na? Paano naman pala yung mga libo-libong biktima ng mga adik? Yun ang simple lang. Nag-warning ang Pangulong Duterte dati na itigil mo yan. So, ibig sabihin, nag-warning na. Mayroong warning, itigil mo. Pag itinuloy mo, yun. Kaya dapat, for me, may command talaga si Duterte ng time niya. So, yung sa ating kasalukuyang administrasyon, suportahan natin kung para sa ikabubuti ng ating bayan. Alam niyo naman, ayoko nang mag-comment, no? Suportahan natin. Nakikita niyo na yan kung ano nangyayari ngayon sa ating bansa. So, dapat tayong mga Pilipino, tayo dapat ang maunang mag-voice out para sa kinabukasan ng ating mga anak, ng ating mga susunod pa na henerasyon. Hindi pwedeng hindi ka makialam. Makialam ka talaga <laughs> dahil ikaw ay Pilipino. Pag Pilipino ka, makialam ka, alamin mo yung nangyayari sa ating gobyerno ngayon. Kasi baka darating yung araw, mangunguna sa atin mga ano na, mga terorista. Magiging communist country na tayo dahil sa mga mapansariling opisyal na gustong kamkamin ang kapangyarihan sa gobyerno. So dapat yung Iglesia ni Cristo ngayon, kahapon nag-announce sila ng 4:30 PM, nag-announce sa kanilang channel na Net25 na magkaroon ng malawakang pagrarally. So kung ikaw ay Pilipino at gusto mo mag-join, pwede ka na mag-join.
Yun guys, huwag manahimik. Kasi dapat magkaisa. Magkaisa tayong mga Pilipino. Wala naman tayong bayang ibang bayan eh. Yun ang bayan natin, ang Pilipinas, napakaliit na bansa. Mag-aaway pa tayo, dapat magkaisa tayo. Tingnan mo yung mga neighboring country natin. Ang liliit nila pero ang yaman-yaman nila. Kaya dapat magkaisa, parusahan ang dapat na parusahan ng mga opisyal sa gobyerno para maging maayos ang pagtakbo ng ating bayan. Maraming salamat po guys. Anong ma-comment mo, please comment down below sa video na to. Maraming maraming salamat.